Tayo ay magluluto ng afritada na manok. So una, ilalagay na natin yung kamatis. So, gisa muna tayo ng kamatis. Gisahin natin. Kunin natin yung aroma ng kamatis para malasa yung lulutuin natin na afritada na manok. At saka isusunod na natin yung bawang at saka onion. So, isang gisa, gisa, gisa. Pagkatapos natin gisahin, only onion. So, gisa-gisa muna tayo. Gisahin natin para malasa yung ating lulutuin ngayon na afritada na manok. Staff meal ng mga empleyado. Kasi ayaw nila kumain ng curry ngayon. So, pinaglutuan ko sila ng kanilang bagong pagkain. Yan. Tadadadadan. Sabakadiri. Yan. Sabakadiri. So, gisa, gisa, gisa. Lagay na natin yung garlic. Yan. Okay, halo-halo ulit. Para malasa. So, ilalagay na natin yung ating manok. Okay na yan. Gisa, gisa, gisa. Para masarap.
Yan. Ang sarap-sarap ng lulutuin natin. Shout out everybody. Salamat sa pag-support. Buhusan na natin ang tubig. Yan. Tayo natin na kumulo. Palambutin natin yung manok. Masarap kasi maraming kamatis. Kamatis. Tayo natin na kumulo. So, kumukulo-kulo na. Malapit na naman ang ating pagluto ng ating manok na afritada. Afritada ni Bozstian. So, ilagay na natin yung ating seasoning. Ayan. At saka halo-haluin. So, lahat ng seasoning nandyan na. So, kayo na mag-adjust. Baka naman. Lagi na lang ako nag-a-adjust. Dapat kayo naman mag-adjust. Yan. So, patuyuin natin para masarap. Para magiging afritada talaga. Afritada na malagkit, hindi siya masabaw-sabaw. Oh, ang next na natin ilagay yung ating patatas at saka green peas, carrots. Lagay na natin dito. Ang sarap-sarap na. Sarap-sarap-sarap na ang pagluluto ko. Yan. Afritada ni Bozstian. Pero kamatis lang tayo. Homemade kamatis lang tayo para masarap. Huwag na tayo maglagay ng ketchup. Siyempre, mag-ano lang tayo kasi madami naman ang ano. Natin na lumambot ang carrots. Tama-tama lang kasi marami tubig pa, diba? Kailangan natin i-dry. So, sarap na yan. At saka may kasama pa yung mamaya na red and green pepper. So, ito lalagay natin yung red green pepper na sinabage natin kasi mabilis na masira. So, pangit naman itatapon natin. So, yan ang gagamitin natin mamaya dito sa ating afritada. Ayan.
So, ang ganda ng pagkakulo ng ating niluluto na afritada. Afritada na manok. Saka ilalagay na natin yung red and green pepper. Kain na! Matagal pa. Hindi tayo excited. Shout out everybody! So, lagyan na natin ng chili flakes. Kasi gusto nila na manghang. So, lagyan natin ng manghang. Haluin natin. Haluin na, haluin. So, ilagay na natin yung red and green pepper. Haluin na natin. So, haluin. So, yan na. So, luto na tayo. Luto na. Hindi ko na nga nilagyan ng ano eh, ng cornstarch eh, kasi malapot na oh. Wala, maubos ng ano to. Maubos yung sabaw. So, hayaan na natin yan. Again, salamat! Kainan na!